Muli po, magandang araw mga kaparmer, magandang umaga sa atin lahat. Sa ating pong mga subscriber dyan, marami pong salamat sa inyong oras. Sa ating pong mga kapwa nag-aalaga ng baka o kambing. Ayan, sa lahat po. Tayo po ay muling nandito at nagpapastol ng baka ng aking tatay. Ang baka lamang na nandito ay aking, sa aking tatay. Ayan. Edad ano na rin po aray? Ah, dalawang taon at kalahati na rin pong alaga. Malaki-laki na rin. Ay kulang pala sa taba. Kaya iniwan muna rin. Hindi mo na ibininta. Ngayon po ay kaparmer, marami pong naglalabasan na no? Mga scam. Ano, buhat ang nauso yung pagbebenta ng baka sa online, pagbebenta ng iba't ibang uri ng hayop, kambing, marami na pong scam. Dahil tayo nga, ang uso na ngayon ay pipindutin na lamang. Ano, may messenger na, meron, pwede na tayong tumawag kahit anong oras natin gusto. Pwedeng video call, ano, para makita nyo yung inyong uh, binibili. Pero kayo po ay magiging maingat dahil ngayon po ay marami po talagang manloloko sa online. At kalimitan nga po ng naloloko dyan ay yung mga bago sa pagka, ano, sa pag-aalaga ng hayop, yung mag-aalaga pa lamang talaga. Maganda ho kasi kung kayo mag-online mga ka-farmer ay kayo ay may experience na rin sa pag-aalaga ng hayop. Kasi kapag wala ka ba kayong experience, at least mga isang taon o dalawang taon na experience, napakadali nyong maloloko sa online. Gawa ng, siyempre wala pa talaga kayong idea sa hayop na inyong bibilhin. Wala pa kayong alam, hindi nyo pa nakikita yung mga dapat nyong tingnan o palatandaan ng mga quality na hayop na inyong bibilhin. Kagaya ng baka at ng kambing. Ano. So ang unang scam mga kaparmer ay kalimitan ang sinasabi ng seller. Ano, hindi natin lalahatin ha, ay Brahman o ya Indo Brazil.
So kalimitan po ng baka sa online mga farmer, wala akong binebenta talaga na Brahman na mataas ang lahi. Maaari po na ano, may linya, may dugo ng Brahman. Pero yun po ay mababa. Kasi nga po, ang Brahman po ay mahal na baka. At ang Brahman ay, kahit pa kayo baguhan, mahahalata nyo na agad eh, na ang Brahman po talaga ibang-iba ang itsura ng forma ng katawan. Maliit pa lamang, bisiro pa lamang, Brahman ay Brahman. Hindi po magbabago yon ang itsura ng katawan ng Brahman. Ito pong bakang ito, hindi po ito talaga uh, Brahman. Ito po ay mas maganda kung sasabihin ko sa inyo, aray galing norte. Bakang norte din ito. Maaaring parteng Bulacan ito. Itong bakang ito. Ito ay nabili ng aking tatay sa kanyang kumpare na buy and sell din ng baka. At ito ay nabili sa halagang forty-eight thousand. Ayan. So yun po ang isa. Ano, kaya sasabihin nila Red Brahman. Ano, maganda na lamang para ho dun sa mga nagbebenta sa online, sabihin nyo na lamang ang totoo na ang inyong binebenta ay mestizo. Ano, sabihin nyo mestizo ng Brahman o kaya upgraded ng Brahman. Native tapos na-upgrade ng Brahman. Ano, para po ano, totoo, ma makatotohanan ang inyong mga sinasabi. Para ano na rin yun eh, nag- parang nag-uumpisa na rin kayo mga scam nun eh, nanloloko na nga agad kayo. Pagka halimbawa sinabi nyo na uh, Brahman, ibang usapan na yun kapag sinabing ay ari po ay Brahman, ano, ibang usapan na yun. Maganda, mestizo. Yun, yun po ang unang scam. Pangalawang scam mga kaparmer ay pinapabata po o kaya naman ay pinapatanda ang edad ng baka. So ano po iyon? Anong ibig sabihin ng pinapabata o pinapatanda? For example, ari pong baka nga rin ay ano, uh, edad tatlong taon na. Sasabihin ko, halimbawa isang taon pa lang. Ano, si, syempre kung kayo ay uh, baguhan, maniniwala kayo na ari isang taon pa lang. Pero ari po, tatlong taon na itong edad ng baka na ito. O baka nga higit pa, mga tatlong taon at tatlong buwan, mga ganon ka-farmer. Siyempre kung kayo ay walang alam, gaya niya, no, haba na ng sungay niya, tsaka yung buto niya ay masyado nang mahaba. Paano kung sinabi ko sa inyo isang taon pa lang iyan? Ay kung kayo'y baguhan, maaaring maniwala kayo. So ang papasok sa isip nyo ay masyadong mabilis lumaki yung baka at magandang klase. Kapag sinabi kong isang taon at naniwala kayo. Ito ay para lang sa baguhan na, farmer. Pero pag mga marurunong na, eh, syempre hindi na natin iyon uh, kailangan pang pagtalunan. Ano? Hindi, hindi ko na kayo maloloko kapag ka ganun. Sa mga baguhan lang. No? So yung tunay na edad nito ay mahigit tatlong taon, farmer. Ano? Ginagawa ng iba, pa, pababatain. Para yung uh, baka na maliit o yung sabi natin mahinang lumaki ay magmukhang mabilis lumaki. Yung iba naman ang ginagawa, baliktad naman, patatandain naman yung baka. For example, seven months yung baka.
Uh, ibebenta ko, sasabihin ko ten months na o kaya isang taon na. So syempre papasok sa isip ng bibili ay medyo matibay na yung baka, ano, pwede nang iwalay, pwede nang mag-isa, malakas nang kumain ng damo. Pero ang totoo, bata pa pala at medyo takaw ano pa yon, takaw disgrasya pa yon, dahil ang baka na bata kapag ka napawalay iyan ng maaga, mabilis iyang magkakasakit, lalo na pagka maulan ang panahon. No? So ngayon maganda-ganda pa ang panahon at baliktad, mainit. So yung pangalawang scam mga farmer. Pangatlong scam na makikita nyo sa online ay may sampa o kaya buntis ang inyong baka na bibilihin. So marami pong ganon. Sinasabi may sampa na, buntis na ng ilang buwan, yung pala naman wala, walang laman. Para kayo hindi maloko, ka-farmer, ay magsama kayo ng technician nyo. Okay lang na medyo gumastos kayo at magbayad, kaysa naman kayo ay masayangan ng pera at masayangan kayo ng panahon. Dahil nga kapag sinabi kasing may sampa ng baka, ibig sabihin ay parang doble na ang bibilihin yung baka dahil may parating na ulit kayong bisiro eh kung sakali, kung tunay. Kaya ang problema pag wala, pag walang sampa, ay wala kayong iniintay na baka, kundi yung inahin lamang na inyong binili o kaya yung dumalaga na inyong binili. Para masigurado, inyong ipakapa. O kaya naman, ang bilihin nyo na baka ay yung tag-umanak na, yung mga eight months ng buntis o kaya nine months. Talagang halatang halata na yon. Na huwag kayong aasa dun sa mga ugat-ugat na nabukol sa may ilalim ng tiyan. Mahirap doon. Mahirap kung umasa sa gayon. Yan yung mga scam. Kapag ho kasi nasabi may sampa, mamahal ang baka. Ano, parang dodoble yung presyo. For example ay forty thousand o fifty thousand ang inahin. Pag may sampa yan, mabebenta sa inyo ng seventy. Ano, so, ang laking pera nun, ka-farmer, pag kayo ay na-scam doon. So, pangapat ay yun pong hihingi sa inyo ng down. Ano, dahil nga po online ang usapan, uso po ang GCash ngayon, maraming na-scam. Ano, humihingi ng down para ma-deliver. Wag na wag na wag na wag po kayo magda-down kapag humingi sa inyo ng uh, paunang bayad yung seller. Kasi nga po kapag yan ay nakuna na kayo ng pera, mahirap na yang makontak, lalo at hindi nyo kakilala at bagong kilala nyo lang. Ano, doon na lang kayo sa uh, legit, doon kayo sa may tunay na parada ng baka kung gusto nyo makabili ng maayos. Huwag kayo magda-down, ka-farmer, dahil ngayon ay madali na pong mang-scam dahil uso na ang GCash.
So ako po, halimbawa, ako ay nagka, ano, uh, ako ay nagbebenta, humingi muna ako sa inyo ng isang libo pang tracking. Ano, wag po kayo magda-down dahil hindi nyo naman nga kakilala. So mabilis ang pera. Ano, wag kayong papayag na kayo ay maloko sa online. Dahil ang pera ang inyong pinaghirapan ay baka hindi na mapabalik. Dahil ngayon ay marami na ang manloloko. Madali nang gumawa ng account po eh sa Facebook. Pwede kayong gumawa ng peking account. No, post lang kayo ng post ng uh, picture. Ano, kahit hindi naman sa inyo yung baka, pwede nyong gamitin yon para makapagbenta online. Yan. So ang paalala ko sa inyo mga farmer ay huwag kayo maging tamad kapag kayo ay bibili ng baka. Kasama talaga sa pagbili ng baka ang abala. Ano, makakainin kayo ng isang araw, kahahanap, minsan uuwi kayo, wala kayong makitang maayos na baka. Okay lang yun. Kaysa naman kayo matapunan ng malaking halaga ng pera. Hindi, ang baka kasi hindi kagaya ng Shopee at saka ng Lazada na parcel. Talagang malaking halaga po. At saka yung pangarap na, syempre, kayo nangangarap na magkaroon ng alagaan na baka, eh baka masira pa. At baka hindi na kayo umulit kapag kayo naisahan. At kung kayo naman ay na-scam mga kaparmer ay, ah, yung inyo halimbawa, may nakausap kayo na tao, ah, tingin nyo niloloko na kayo, huwag nyo munang ipopost ang pangalan sa online. Ano, hanggat, hanggat maaari, hanggat kaya nyo makipag-usap ng maayos, ay kausapin nyo muna. I-P M nyo ng I P M. O kaya nyo puntahan sa bahay niya, puntahan nyo. Pwede kayo magpasama sa barangay nyo, o sa barangay uh, kagawad nyo, pwede po yun. Kasi kapag pinost nyo agad yung pangalan niya at ayan ay napahiya na sa online, sa kanyang mga kakilala, sa kanyang pamilya, baka lalo kayong magkaroon ng uh, problema. Mahirapan kayo na mabawi ang inyong pera o mapalitan yung inyong biniling baka. No, hanggat maaari ay kausapin nyo ng mahinahon para maayos. Ano, so sa mga nagbebenta naman ay maging tapat lang tayo. O, sabihin lang natin yung mga dapat na malaman ng ating customer na gustong bumili ng baka. So ang ating ano, ang online ay nakakatulong yan sa mga seller, syempre. Sa atin din naman nakakatulong yan para tayo ay hindi na masyado makonsumo ang oras. Pero kailangan nyo talaga na magsadya sa tunay na pamilihan ng mga alaga nating livestock gaya ng baka. Ano, ang baka ay masyadong mataas ang kapital. Hindi ho biro ang kapital sa pag-aalaga ng ganitong klase ng livestock. Di kagaya ng kambing na native na medyo katanggap-tanggap pa pag kayo ay sample ay nawalan kayo ng tatlong libo, baka okay-okay pa yun eh. Pero yung baka, pag nawalan kayo ng singkwenta, ay ano po yun, Talagang hindi, kahit ako hindi ako makakatulog noon, kaparmer, pagka ako na-scam ng ganong kalaki. Lalo na at ang hirap kitain ng pera ngayon. So yun lang kaparmer, yung ating mga paalala sa inyo. Pwede kayo mag-P M sa akin. Tayo naman ay sumasagot pagka bakante. Para kayo matulungan ko at makapili kayo ng baka. Para malaman nyo rin kung kayo niloloko ng inyong kausap. Wala naman kayong babayaran mga kaparmer. Ano lang, uh, subscribe lang kayo at i-like nyo ang ating mga video. Pwede nyo ring i-share sa inyong mga kaibigan na kailangan ng ganitong klase ng video. Maraming salamat po. Ingat po kayo at God bless.